Mahilig ka ba sa fried chicken?
Mmm. Lutong man, sarap ng balat. Mmm.
Dito nga sa Barangay Rizal, Taguig City, eh meron ditong food tripan na nag-o-offer ng Korean boneless fried chicken. Hindi lang basta fried chicken to, kasi yung fried chicken nila eh merong iba't ibang flavor na pagpipilian. Meron silang walong flavor tulad ng lemon glaze, Korean barbecue, bulgogi, yangnyeom extra spicy, snow cheese, yangnyeom, yangnyeom with garlic, at yung kanilang original flavor na maihalin tulad natin yung lasa sa isang sikat na fast food restaurant. Meron nga rin sila ditong affordable na rice meal. ninety-nine pesos mo, meron ka ng isang kanin na may three pieces ng fried chicken at mamimili ka ng flavor sa chicken mo. Eto nga pala ang kanilang menu. Post nyo na lang para makita nyo. Nga pala guys, eto nga pala yung operation R nila at ito naman yung address ng dalawang branch nila. Perfect nga rin tong pampasalubong bago ka umuwi sa bahay nyo. Eto nga pala ang Chicken Joo Korean Boneless Fried Chicken. Para sa iba pang detalye, check nyo na lang ang kanilang F B page. So paano? Food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa may Chicken Joo Korean Boneless Fried Chicken. Dito lang to sa may Blue Boss, Barangay Rizal, Taguig City. At open nga pala sila ng nine A M hanggang alas dose ng gabi. At isa nga sa titikman ko dito guys, yung kanilang rice meal. ninety-nine pesos, meron ko ng three pieces ng chicken. At ang maganda nga dito, mamimili ka ng flavor. Na ito, ito yung flavor nila. Oh. Meron silang walong flavor dyan guys. Yan, mamimili ka ng isa. Tapos ang pinili ko nga pala, yung kanilang original flavor. Tikman natin. Sarap, malutong. Yung lasa niya guys, medyo malapit sa lasa ng mga crispy fry, mga lutong bahay na fried chicken. Pero ito, hindi siya maalat, saktong-sakto lang. Sarap. Tapos, bagong lutong fried chicken na matitikman nyo dito. Hmm. Hmm. Tapos juicy pa yung laman. Hmm. Mo? Bo? Bo? Mausok-usok pa. <laughs> Grabe, di ko mapigilan. Ito, balat oh. Diba? Mmm. Lutong man, sarap ng balat. Tapos ang ganda pa ng kanin. Medyo maingay nga lang dito guys kasi nasa tabing kalsada lang sila yan, oh. Diba? Grabe, di ko na tinigilan to. Napaka-juicy ng laman. Ang sarap pa ng kanyang original flavor. Mm. Mm. Panalo to guys, sulit to sa ninety-nine pesos mo.
At kung gusto mo naman ng pag-take out at ayaw mo ng rice meal, meron din pala sila dito seven pieces ng fried chicken. Mamimili ka kung anong klase ng flavor. Yan, may, meron sila dito walong flavor na pagpipilian, one hundred ninety-nine pesos. Bali ito nga guys, oh, isa sa pinili kong flavor nila yung kanilang Yangnyeom Extra Spicy. Tama. <laughs> Yan, tikman natin.
Mm. Grabe. Unang kagat, ramdam mo agad yung anghang. <laughs> Masarap ah. Bagay ito sa malamig na panahon. Mm. At kung ayaw mo naman ng spicy guys, meron naman sila ditong Yangnyeom. Yung kanina kasi ano eh, Yangnyeom extra spicy. Ito, Yangnyeom lang. Bale guys, ang flavor nito sweet and spicy. Kumbaga may pagka-sweet lang yung anghang niya. <laughs> Sarap po. Hmm? Guys, meron din sila ditong Korean barbecue. Oh. And seven pieces, one hundred ninety-nine pesos. seven pieces na siya na fried chicken. At nga pala guys, meron nga pala silang isa pang branch sa may stop Barangay Pembo, Taguig City. Kung nalalayuan kayo dito sa may Barangay Rizal, Taguig City, eh meron sila sa Pembo. Kaya puntahan nyo yun. Tikman na natin tong kanilang Korean barbecue. Mm. Manamis-namis man. Mm. Pag mga Korean flavor talaga ng mga Korean barbecue, may mamalasahan ka doon konting asim. Pero sarap. Mm. Kung ayaw nyo naman ng mga flavored fried chicken guys, eh, pwedeng pwede sa inyo itong kanilang original. Ito yung isa sa nagustuhan ko talaga eh. Sarap na ito. Mm. Mm. Juicy oh. Mm. Kaya kayo guys, try nyo itong mga fried chicken dito sa may Chicken Joo. Panalo.